Mag-harvest na tayo ng talong. Yan, may bunga na yung aming talong dito.
First harvest.
First harvest na to. Pwede na.
Ito.
Pwede nang pang torta. Oh.
Dami na to. Hmm.
Mm. Yan.
Dami mga ano, susunod.
May, sumus may susunod na rin, oh. Mga pitil. May pitil na. Ayan. Mga pitil. Sunod na yung mga yan.
Ano?
Nano lang dito sa harap ng bahay, eh. Tinanim lang. Tanim na namin kayo ha, para may ulamin kami. Unang harvest. Ay, ayaw, may tigdadalawa kami, torta. Okay. First harvest namin. Huwag kayong magtatampo ha. Bunga pa more.
Oh, bubunga talaga yan.
Hmm. Sino may gusto ng ano dyan? Palm tree. Oh, libre.
Libre.
Palm tree.
May palm tree, oh. Dwarf.
Ano na yan pag lumaki.
Dwarf palm tree.
Dami na namang bunga, oh.
Walang tigil ang bunga niyan.
Dire-diretso yung bunga niyan, oh. Ayan, tumutubo na lang dyan pag nahulog yung mga bunga.
Maganda yan sa ano, summer. Ilong.
Pag nakapaso, ganyan lang siya kalaki.
Hindi na magdilig ako.
Okay. Ah, tanim-tanim lang namin dito sa harap ng bahay to. Ayan. Ayan. Para malamig.
Hindi pa nila mamunga.
Mm-hmm.
Kala ko nga hindi ito mabuhay dati, di ba?
Oo.
Ano siya, parang
Namumuti kasi dati yung ano niyan.
oo.
Oh. Lamig ng panahon dito, mahangin na.
Buti nga na ano siya sa spray ko ng wash out. Spray ko ng wash out eh. Ito may mga putik-putik pa rin sa ilalim, oh. You know? Hmm.
Mm.
Ang pagkita ko, nagpangit ang dahon ah. Malaki na oh.
Nabuhay din yung pinya, oh. Pinya. Hmm. Ito lang ang aming mga munting tanim sa harap ng aming tahanan. Hmm. Ito na yung hinarvest naming ano kanina. Talong, eggplant. Nilaga ko siya tapos hiniwa-hiwa ko lang siya. Hindi ko na siya itotorta. Bali, ang lulutuin ko ngayon, pongki-pongki na luto. Igigisa lang siya sa bawang tsaka sibuyas. Tapos lalagyan mo rin siya ng egg. Yung sa torta kasi, bali ilalaga mo siya, then iano mo siya, ididip mo siya sa egg. Ito naman, pongki-pongki, igigisa siya with egg. Yan, lutuin na natin ang aming first harvest na tanim naming talong. Ayan, ginis, ginisa na natin yung sibuyas tsaka bawang. Lalagyan din pala siya ng ano, ng kamatis. Una nating igigisa with kamatis. Ayan, lutuin muna natin ang ating ano, sibuyas, bawang tsaka kamatis. Ayan, luto na ang ating kamatis. Pwede na natin ilagay ang ating nilagang talong. Ayan. Kunting mekos-mekos lang yan. Pwede na tayong maglagay ng ating pampalasa. Ano lang naman ang ilalagay dyan? Patis. Pwede mo rin siya lagyan ng konting toyo para siyang ano, adobo. Ayan, nakapaglagay na tayo ng pampalasa. Ganyan yung kulay niya kasi nilagyan ko siya ng konting toyo. Nilagyan ko na rin ng patis, paminta at ang ating magic sarap. Pwede na nating ilagay ang ating egg. Ang ating pang-finale. Ayan. Itong egg, tinemplahan ko lang naman siya ng ano, konting paminta tsaka konting asin. Lagay na natin.
Ayan. Pag nag-bubbles-bubbles na siya, pwede na natin siyang halukayin. Mekos-mekos. Para mag-mix yung ating egg. Imimix lang natin yung ano natin, egg natin. Tapos medyo pa, lutuin lang natin siya. Pag nag-dry na yung egg, pwede na siya. Ang ating pongki pongki. Ayan na, luto na ang ating pongki pongki. Ready na ang kanin, kain na tayo!